Inilabas na ng Commission on Elections ang National Canvass Report para sa senatorial elections. Ito ang official tally ng mga boto na nakuha ng 66 na kumandidato sa pagkasenador at narito ang nakatala si Senator Christopher Bong Go na nanguna sa senatorial elections, nakakuha ng 27,121,073 votes. Ang pinal na bilang ng boto ng pumangalawa, si dating Senator Bam Aquino, 20,971,899. Ang pangatlo, Senator Ronald De La Rosa, 20,773,946. Pang-apat, Erwin Tulfo, 17,118,881. Kiko Pangilinan, panglima, 15,343,229. Pang-anim, Rodante Marcoleta, 15,250,723. Pangpito, Ping Lacson, Panfilo Lacson, 15,106,111. Pangwalo, Tito Sotto, 14,832,996. Pangsyam, Pia Cayetano, 14,573,430. Pangsampu, Camille Villar, 13,651,274 votes. Panglabing isa, Lito Lapid, may 13,394,102 votes. At panglabing dalawa, Imee Marcos, may 13,339,227 votes. Ang mga ito ay mula sa 175 na certificates of canvass. Dito sa National Canvass Report, ang bumoto mula sa mahigit 69.96 million na registered voters ay 82.20% na tumutugon sa 57.3 million. Yung 57.3 million, sila ang naitalang bumoto.